Hello, hello. Good morning, good morning, good morning. Good morning mga ka-farmers, mga kamagsasaka, mga kamaggugulay, mga kamagkakalamansi o lahat ng uri ng mga pananim. Ayan. Magandang umaga sa inyong lahat. At isi-share ko nga pala sa inyo mga ka-farmers, mga ka-garden, yung resulta ng paggamit natin ng Growers Bet 1000 Plus. Ito po ay organic na organic po siya mga ka-farmers, mga ka-garden. Yan po. So nakakatuwa at blessing na blessing po talaga yung pagpapakilala sa atin ni Sir RC Ang. Sir RC, thank you very much sa pagpapakilala niyo sa akin ng Growers Bet 1000 Plus Organic Foliar Fertilizer. Bakit po? Sapagkat talagang napaka-blessing at napaka laking tulong po sa akin ng inyong Growers Bet 1000 Plus nung aking ito ay sinubukan. So papakita ko po sa inyo ang resulta sa kalamansi ng aking Growers Bet 1000 Plus na ating sinubukan. So kita nyo, papakita ko sa inyo mga ka-farmers ang resulta. Ayan, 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 ayan. Wow, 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 wow naman, wow na wow, wow na wow. Kita nyo mga ka-farmers. So yung bunga niya, sobrang kinis. Sobrang kinis. At saka kita nyo, papakita ko sa inyo mga ka-farmers yung resulta ng naging buko niya. Ayan, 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 ayan. At sobrang dami mga ka-farmers. Isang mga 5 piraso. Ayan o, 5, 4, 3. Ayan, isang tangkay na maliit. Ayan po, ganyang karami ang kanyang buko. So napakaliit pa lang po ng kanyang ng kalamansi na yan. Pero kita nyo mga ka-farmers ang buko niya kung gaano karami. Ayan o, ayan, napakaganda. So sa ibang magkakalamansi mga ka-farmers, inaalis po nila o yung ganito kaliit na puno ng kalamansi ay hindi pa po nila pinapabunga yan mga ka-farmers. Pero sa atin po, dahil nagbibigay na po siya ng bunga, so nakakapanghinayang pong alisin ang bunga ng ating kalamansi. Kita nyo mga ka-farmers, oh, ayan. Ayan. O diba? Ang kinis ng bunga. O kung aalisin po natin yan, sayang. So hihintay na lang po natin siya na gumulang. So pagka ito'y napitas natin, gumulang siya, napitas natin. Lalo pa ngayon mga ka-farmers, napakamahal ng kalamansi. 2,000 ang isang red bag. Yung 30 kilos ay 2,000 piso ang halaga. So sayang kung aalisin nyo lang yan mga ka-farmers, kung hindi nyo patutuloyin mga ka-farmers yung mga bunga na yan. Ang kikinis. O ayan mga ka-farmers. So ayan, <clears throat> talagang napakaganda ng resulta sa atin ng ating organic Growers Bet Foliar Fertilizer. Ayan mga ka-farmers. So kaagapay po natin ngayon Ang isang bagong kaagapay natin ay ang ating Growers Bet Foliar Fertilizer. Ayan, sa ganda naman ng bunga mga ka-farmers. Ayan, oh. Napakaliit pa lang niya pero ang dami nang ibinibigay niyang bunga. Napakaganda. So sa isang puno siguro mga ka-farmers na napakaliit na puno niyang yan, oh. Siguro nasa mga 2 kilos yung bunga niya. Yung malalaki. Baka hindi lang, mga 3 kilo yun mga ka-farmers. O, di ba? Naalala ko minsan mga ka-farmers, doon sa comment section sa post natin ng kalamansi na talagang hitik sa bunga at talagang bumali yung sanga. Ay, ayon sa kanilang patotoo, sa loob daw ng 15 years, no, mga ka-farmers, sa loob ng 15 years, sila ay nakakakuha ng bunga ng kalamansi sa kanilang kalamansian, edad na 6, starting 6 years, ay 3 kilo lang ang kanilang nakukuha sa isang puno in every harvest. Mga kamagkakalamansi, mga ka-farmers, lugin-lugi po pag ganun ang harvest natin sa isang puno ng kalamansi na nag-iedad na po siya ng 6 years. Kasi mga ka-farmers, dito sa atin, sa lugar natin, pag nagbigay ng bunga ang kalamansi, napapabunga na po natin siya ng sa loob lang ng, siguro ito mga ka-farmers, I think mga 5 to 6 months na ang ano nito, edad nito eh. Ganitong kalaking kalamansi. Pwede na po siyang magbigay. Ayan, 3 kilo po yan. Sinisigurado ko po sa inyo ang bunga niyan. Nitong isang punong ito. Yang malalaki lang na yan. Ito mga ganito kalalaki. Sinisigurado ko po sa inyo, ang 3 kilo yung makukuha diyan. Kasi marami po siya. Meron pa po siyang kasunod mga ka-farmers. Ayan oh. Ayan oh. Gaano karami yan mga ka-farmers. Nako, grabe naman. Talaga naman nakakatuwa naman mga ka-farmers. Ang ating kalamansi. Talaga napaka hitik na hitik sa dami ng bunga na kanyang ibinibigay. Ayan oh, nakakatuwa. Kaya doon sa mga wala pang tanim na kalamansi, ini-encourage ko po kayo, magtanim po kayo ng kalamansi. Kung meron po kayong taniman, huwag niyo sayangin yung panahon, huwag niyo sayangin yung lupa, yung area. Linisan ninyo, taniman ninyo ng kalamansi. Ang kalamansi hindi naman po masyadong alagain, hindi naman po masyadong magastos, pero malaki po ang kitaan sa pagkakalamansi. At salamat na lang din nga kay Sir RC Ang. So dahil sa naging resulta ng Growers Bet, ayan, Growers Bet 1000 plus organic fertilizer. Ngayon po nga mag-spray ulit tayo ng Growers Bet sa ating sili. Pero ipapakita ko po sa inyo mga kamagkakalamansi, mga kamagsisili, ang aking sili na inalagaan natin sa Growers Bet organic foliar fertilizer. Tara, samahan niyo ako at papakita ko sa inyo.
Hello! Ayan, mga magsisili. Ayan, oh. Kita nyo naman mga kamagsisili kung gaano kaganda ang resulta ng Growers Bet 1000 Plus Organic Fertilizer. Ang sili po natin na yan, iyang labuyo natin na yan, so mga bagong bunga po yan, mga bagong sulpot. Kasi ito po, nagdaan sa matinding summer, pero kita nyo naman, para siyang hindi nagdaan sa summer. Kita nyo naman kung gaano kaganda yung kanyang pamumutiktik ng kanyang bunga. Yan po ay ginamitan natin ng Growers Bet Organic Foliar Fertilizer. Kita nyo naman, no, mga kamagsisili, kung gaano kagarbo ang ating sili ngayon na akala natin dati wala nang kapag-pag-asa dahil sa nanilaw na siya talaga. Matindi sa sobrang init. Pero yan, sinubukan natin gamitin yung inialok sa atin ni Sir RC Ang. Pero talaga naman, sulit na sulit mga kamagkakalamansi, mga kamagsisili, mga ka-farmers, ang resulta ng ating organic foliar fertilizer, ang Growers Bet. Napakaganda mga kamagkakalamansi. Subukan nyo mga kamagsisili ang Growers Bet. Ipinakikilala ko po sa inyo. Ayan po, Growers Bet Organic Foliar Fertilizer. Napakamura lang niya. Sulit na sulit. Hindi nyo na kailangan mag-abono. I-maintain nyo lang ito. Alagaan nyo lang ng Growers Bet ang inyong mga pananim, kahit anong klaseng pananim. Ayan, kita nyo naman kung gaano kaganda at kalambor ang ating siling labuyo. Ayan, no, hanggang doon yan mga ka-farmers, gumanda talaga siya ng todo nung nagamitan natin ng Growers Bet Organic Foliar Fertilizer. O sige mga kamagsasaka, mga ka-farmers, hanggang dito lang muna ang ating sinishare sa inyong video sapagkat tayo po ay i-spray po ulit natin ngayon yan ng Growers Bet Organic Foliar Fertilizer 1000 plus. So, i-spray po ulit natin ngayon yan. So, sige po, thank you po. Kita nyo, ang daming bulaklak. Sunod ng mga bulaklak niya at buko dahil sa Growers Bet 1000 plus Foliar Fertilizer. Okay, thank you for watching and follow for more and please like, comment, and share kung nagustuhan nyo ang aking video. Ayan, napakadami ng bunga. Wow, wow, wow. Nahihinog na uli sila yung mga bunga na ibinigay ng resulta ng Growers Bet Organic 1000 plus Foliar Fertilizer. Salamat po sa inyong panonood. Bye bye. God bless you all.